Yo, what's up, mga kayupips? Meron na naman nga tayong nadiskubring kainan na sa halagang 99 to 119 pesos ay meron ka ng solid na foods na merong unli Java rice, unli gravy at unli gulaman. At dito lang pala matatagpuan yan sa Col Martinez Street, Central Signal Village, Taguig City. At ang name nga pala ng store nila ay Sisig in Town. Heto na nga pala, mga kayupips, ang kanilang mura at nagsasarapang mga menu. Kung mabilis nga, mga kayupips, pakipost na lang. At dumating na din pala ang ating in-order na panalong panalo at abot kaya ng bulsa. O ano pa nga bang dapat natin hintayin? Tara, food trip na!
Yo, what's up, mga kayo Pips? Andito nga tayo sa Central Signal Village, dito lang sa Martinez Street. At titikman natin ang Sisig in Town na sinasabi nilang merong sulit at masarap na sisig at meron din sila ditong pinagmamalaking Goto Batangas. Kitang-kita nyo naman yan. Nagkakahalaga lang yan ng 99 pesos. Meron na yan only juice at only Java rice na rin yan. So, ano pang hinihintay nyo? Food trip na tayo. Titikman na nga natin ang kanilang pinagmamalaking Gotong Batangas. Nagkakahalaga lang ng 99 pesos. Meron na yan kasama ang only juice at only Java rice. So, ano, tikman na natin. Siya nga pala yung Gotong Batangas nila dito, meron lechon kawali. Hindi lang siya basta laman loob ng baka, eh meron rin siyang lechon kawali. Kitang-kita nyo naman, oh. So, subukan natin ng ito lang. Solid. Parang kang kumain ng papaitan, ang sarap. Subukan natin sa rice. Sarap. Tikman din natin ang kanilang pork chop na nagkakahalaga lang din ng 99 pesos. Sulit na sulit yan, no? Only gravy, only Java rice, at only juice na din siya. So, tikman na natin to. Oop. Ayan, no? Makita nyo naman yan, oh. Solid. Tamang-tama yung breadings niya. Ang sarap. Yung alat niya, sakto pag yung sinamahan mo siya ng rice. Maparami ka talaga. At tikman naman natin ang kanilang beef tapa na nagkakahalaga lang ng 119 pesos. Tignan nyo naman, oh, solid na solid yan. Only juice na rin at only rice na rin yan. Tara, tikman natin. Ayan oh, tikman natin ng ito lang muna yung tapa lang.
Sarap ng tapa nila dito. Tamang-tama yung alat. Sabayan pa natin ng rice. Solid. Kung ano pang hinihintay nyo, punta na kayo dito para subukan to. Dito lang yan sa Sisig in Town. Solid.
Hello po mga kasisig in Town. Inaanyayahan ko po kayo na pumunta at tikman ang aming nagsasarapang sisig na dito nyo lang matatagpuan sa Martinez Street. Malapit siya sa school ng Central Signal Village, Taguig City. Open po kami alas 5 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi.